Larawan po ng pag-asa ang isang babaeng nakaligtas sa bagyo at kanyang kapatid sa Quezon City nang muli sila nagkausap kasunod ng panawagan sa telebisyon.
Ang kanilang on-air reunion at iba pang panawagan sa report na ito.
Buhat ng manalasa ang bagyong Yolanda, hindi na naging maayos ang linya ng komunikasyon sa Leyte. Kaya naman si Mary Joy nagbaka sakali sa panawagan segment ng News to Go kanina.
Okay naman po kaming lahat. Buhay naman kaming lahat. Ang amin lang ay makaalis kaagad kami dito. Di kami pwede magstay dito. Yung mga bata wala nang gatas, wala na kaming kinakain. Tapos hindi na safe sa bahay.
Niya, pakisabi na nasa linya na ng telepono itong si Dennis.
Suntok sa buwan marahil pero nagbunga. Na-contact ng GMA News ang kanyang Kuya Dennis.
Dennis Salameda.
Kaya kahit magkalayo, nagkaroon ng tila reunion ng magkapatid.
Are you there, Dennis? Okay, Dennis. Si Dennis, mga kapuso.
Kuya! Kuya, okay kaming lahat. Okay lang kami. Na-relief talaga ako. Tapos, malaking pasalamat ko sa inyo na kayo lang ang may way ng communication ngayon. Sa panahon ngayon, kayo lang talaga.
Ang dalawa, inspirasyon sa mga marami pang umaasang makausap ang mga mahal nila sa buhay.
Sa pamilya po Sanap dyan sa Negros at saka sa Iloilo. Buhay ho kami lahat. Huwag kayo mag-alala. Yung Corazon sa Bulacan. Yung anak mo buhay. Okay lang siya. Uwi na kami bukas.
Mami, kung nakikinig po kayo or mga aunties ko dyan sa Manila, please help us po kasi nahihirapan kami dito yung mga bata. No water, no food na po kami. Nangihina na po yung mga bata. So please, please, gawan po ng paraan sana matulungan kami dito makaalis.
Sabi nila wala na Tanauan, may Tanauan pa. Ang problema na ng Tanauan, walay makaon kasi walang tinda, may kwartahe nga dito, walay mapapalit kasi ano na, sold out na. Kaya mabuti dito sa amin may pagkaon. Kasi wala ang rasyon dito sa Tanauan.
Ang mga panawagan naka-upload din sa GMA website upang makita ng mga kapuso natin hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Marami ring tiyak na nakaligtas sa kalamidad na nakumpirma ng DSWD at kanilang inilista na matatagpuan sa GMA News Online. Sa tulong din ng Google Person Finder na nasa website, may ilan ang pinapahanap na pangalan ang natagpuan. Literal na pag-asa rin ang dala ng pagkakahanap kay Pag-asa weather forecaster na si Salvacion Avestruz na natagpo ang buhay matapos tangayin ng storm surge habang nakaduty sa Tacloban Weather Station. Patuloy naman ang pagbuhos ng tulong sa mga binagyo gaya ng sako-sakong bigas, pagkain at mga damit na ito mula sa Santiago, Isabela. Ang mga Korean national na ito nag-donate ng pera sa Philippine Red Cross sa mga biktima rin ng bagyo mapupunta ang kikitain sa shoe auction na kasabay ng Sapatos Festival ng Marikina. Habang ang mga miyembro ng Philippine Navy ipinantutulong daw sa mga biktima ng bagyo ang kanilang 90 pesos meal allowance para sa isang araw.
Ang November 16, idineklara ni Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle bilang araw ng pagdarasal, pagninilay at pag-aayuno para sa mga biktima ng bagyo. Para sa Saksi, Joseph Morong nag-uulat.